So, meron na po tayong update sa ethics complaint laban dito kay Congressman Pantaleon Alvarez, okay? Ah, ang nagreklamo pala sa kanya is none other than yung pong mayor ng Tagum City, kung saan po ginanap yung pong kanilang ah, rally na anti-government, pro-China na ah, hakbang ng Maisug. Yung mayor po nun ang nagreklamo sa kanya, okay? Ah, reklamo ni Mayor Ray Uy ng Tagum, dininig na ng Ethics Committee ng Kamara. Okay, basahin po natin pagkatapos mag-react po tayo. O kinumpirma ni House Committee on Ethics and Privileges Vice Chair uh, Jil Bongalon na kinuha na ng committee ang jurisdiction para dinggin ang reklamo laban kay Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez. Sa panayam sa Radyo Pilipinas, sinabi nito na nakitaan ng komite ng sapat na form at content ang reklamo na inihain ni Tagum Mayor Ray Uy uh, at iba pa laban sa mambabatas. So basically, the Committee on Ethics has already acquired jurisdiction over the case, considering that the committee was able to determine the sufficiency of its form and content of the sworn complaint affidavit filed by Mayor Ray Uy. O, partikular na inireklamo kay Alvarez ang disorderly behavior, okay? Violation ng Code of Conduct bilang isang congressman, uh, at ang paglabag sa iba pang batas gaya ng sa Revised Penal Code. Okay? Kasi pag if you are asking military <laughs> personnel na to break away from the government, uh, na magkudeta, eh talagang mali yan, talagang labag sa batas yan, hindi talaga pwede yan. Sa reklamo ni Uy, kinwestiyon ang hindi pagdalo ng pisikal ni Alvarez sa mga committee meeting at sesyon ng Kamara. Kasama rin dito ang libelous na mga pahayag ni Alvarez laban sa mga kapwa government official gaya ng Vice Governor ng Davao del Norte at iba pang lokal na opisyal sa kanilang lalawigan. O, kasi uh, parang may mga tinira siguro, may mga sinabi siguro na hindi maganda. Siguro, yun nga, feel na dahil sa nangyari kay, uh, kay Governor Jubahib, kaya ganyan na lang yung mga pagsasalita nitong si ano, ang dami na niyang inakusa, di ba? So, pinakamabigat naman aniya sa na reklamo ay ang seditious statements ng kongresista na ginawa nito sa isang rally ng Tagum. Number one, it was alleged by the complainants the continued and unjustified absences of uh, Congressman Alvarez for his failure to attend physically the committee meeting. Number two, The libelous remarks uh, against his co or fellow government officials. And number three, the very strong allegation is the seditious remarks made by Congressman uh, Alvarez. Ayan. Hinanda na ng committee ang notice para ipadala sa opisina ni Alvarez. Bibigyan ng sampung araw para tumugon. Saka muling magpupulong ang committee. Ipinaubaya ni uh, Congressman Alvarez sa committee ang pagtalakay sa reklamo. I submit my case to the best judgment of the House Ethics Committee. At uh, narinig ko naman na interview siya ng mga nakaraang mga linggo na he is ready to meet his fate. <laughs> Kumbaga handa na siya na kung siya ay matatanggal sa Kongreso, huling termino naman yata niya. So hindi na din siya yata nagpapakita, hindi siya nag-a-attend, which is I think is very wrong kasi uh, sumasahod siya bilang congressman. Nanumpa siya that he will serve as congressman for his people at ang trabaho ng congressman ay mag-attend sa mga hearing sa Kamara at hindi yung rally ng rally at hindi yung hinihikayat yung mga kababayan natin na hiwalayin yung Mindanao sa Pilipinas. So I think it is, it is unfair na patuloy siyang sumasahod bilang congressman, nakukuha niya yung benefits sa isang congressman, meron siyang mga staff, meron siyang mga pribileyo and all that, na hindi niya nagagawa yung karampatang trabaho niya or kulang yung nagagawa niyang karampatang trabaho, uh, nakasama dyan ay mag-attend sa mga hearings sa Kamara. Okay? Uh, so yun po ang aking opinion dyan. Kung talagang hindi niya magampanan yung kanyang role at gusto na lang niyang mangampanya para sa mga Duterte o para pabagsakin ng gobyernong Marcos, di sana uh, unahan na niya, siya na ay magbitiw sa kanyang pwesto at uh, mag-focus dun sa kung ano man yung kanyang uh, tinututukan ngayon. No? At uh, asahan po natin, makikita natin si Congressman Pantaleon Alvarez sa mga susunod na mga aktibidades nitong uh, Duterte Camp sa kanilang rally, yung uh, rally sa Dumaguete, baka sa May seven, baka kasama din siya. So tingnan po natin kung saan hahantong itong buong mga issue na to. Talagang all in at uh, talagang naka naka uh, back up kay dating Pangulong Duterte itong si Congressman Alvarez. Even though alam naman natin yung mga nangyari noon, di ba? Nung siya yung speaker, hanggang mapalitan siya. Yung issue niya with uh, dati with uh, Sara Duterte, nung, nung siya ay, siya ay speaker pa. So, ang daming mga ganong issue dito kay, uh, kay Congressman Alvarez. And of course, the, uh, the following year, next year, ay mabigat din yung mga magiging laban dahil magbabanggaan itong pamilya Uy at itong grupo ng uh, nila Congressman Alvarez at Governor Jubahib, uh, Jubahib at uh, mabigat yan na laban sa Davao del Norte. So yan yung mga kailangang abangan natin dito. Okay? So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Remember po, sa Pilipinas, the Filipino should always come first. Bye-bye.